Welcome po sa MYT Vlog. May gagawin na naman po tayong electric fan. Itong dalawang electric fan na ito ay napamili ko ito. Mga sariwa pa. Ibig kong sabihin, kompleto pa yung piyesa niya. Ayan, no. Ayan. Kompleto yung saksakan. Pwede nating testingin. Tingnan natin kung bakit bininta nung may-ari sa murang halaga lang. Sa plastic lang, pakilo. Magkano plastic ngayon? Ayan, ito. Bago pa oh. Bago pa yung pinaka... Ayan. Sira na eh. Ayaw na umandar eh. Pero tong isa, sinaksak ko, tinesting ko. Ayun, nakasaksak. Nasaksak doon, no. Ano siya, maganit. Umuugong lang yung pinakamotor. Maganit siya, oh. Ngayon, lalagyan natin ng langis. Lalagyan ko ng langis yung pinaka-shafting para baka langis lang ang kulang nito. Hindi lang alam na ganun pala gagawin nung may-ari. Eh, ang may-ari kasi nito medyo, siyempre wala ring alam sa mga electric fan or hindi rin mahilig na magpapagawa ng electric fan. Pag nasiraan sila, bumibili ka agad ng bago. Kung may mabibili kasi tayo ngayon ng electric fan na mura lang. Tulad nito, baka itong stand fan na ito ay, kung hindi ako nagkakamali, baka nasa 500, 600, di ba? Ano siya? Eh, ginawa nilang disposable ang mga electric fan ngayon eh, ano? Kompleto pa. Ayan, no? May saksakan. Kaya lang nung isinaksak ko tapos inano ko yung switch, umuugong yung motor. Tapos itong ilisin niya maginit, ayan, no? Ayaw. Ayaw, oh. Ang tingin ko nito, kulang sa langis. Kasi bago pa eh. Ito yung mga bagong labas na electric fan. Yung mumurahin nga lang. Oh, walang pangalan eh. Hindi ko napapangalanan. Baka kasi ano, maging kasiraan pa ng mga tindahan. Pero mumurahin lang ito. Ang katumbas nito, clip pan eh. Ito. Ayan, oh.
Kukuha ko ng langis para lalagyan ko ng langis ito. Tanggalin natin yung ganit ng ikot ng shafting at saka bushing. Ano siya eh? Maganit eh. Yan. Tanggalin ko muna. Ayan. Maliit lang siya. Stand fan. Nabili daw nila ito sa Shopee. I-deliver dito sa isla. Pinadala lang sa bangka. Shopee yun ha. Nakarating na dito ang Shopee sa Talim Island. Tatanggalin ko muna ito. Tanggalin ka lang yung pinakaganit nung ikot ng electric fan. Maganit kasi. Pag maganit, ibig sabihin, baka ang kulang lang nito, langis. Alam mo naman ngayon, napakainit ang panahon. Summer ngayon eh. Nag 50 degree na ata tayo sa init. Sumusuko ang electric fan. Pag mahina-hina ang electric fan mo ngayon, ay yung iba nag-aircon. Kasi may kaya yun eh. Eh tayo, mga mahihirap, umaasa lang sa electric fan. Kaya, ayan, bumili na lang daw sila ng bagong electric fan. Eh, nagamit lang daw nila ito, isang taon lang. Hindi na nila pinare-repair. Pero tama lang talaga yun. Bumili na lang sila ng bago at bininta na lang tong ganitong ano kasi disposable to eh. Eh pag mahina-hina yung magre-repair, sasabihin ano rin, i-junk shop na lang. Yan, nabaklas ko na yung ano, binaklas ko. Ngayon maikot na, nilagyan ko na siya ng langis eh. Ayan no. Naiikot na siya. Ayan. Naiikot na. Nilagyan ko siya ng langis. Napakaganit kanina kasi. Oh. Ayan no. Tapos, ang nakita ko dun sa ano, itong kapasitor niya. Ayan, nakasaksak kasi kaya nakasaksak na. May live na yan. Kanina pagbukas ko nito, putol. Ayan no, putol yan no. E dinugtong ko na lang. Kasi dito sa pinaka ano niya, gearbox niya, yung ano ayaw umikot, hindi na eh. Hindi siya nag-free wheel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo na buo na siya. Langis lang pala talaga ang kulang. Eh, siyempre, Pabor sa atin yung mga ganito pagka isang technician ka, nang marunong ka gumawa ng electric fan, mapapakinabangan mo yung karunungan mo. Tulad nito. Oh, ipapakita ko sa inyo na buo na. Ayan. Nakita nyo, umandar. Ayan, umandar, oh. Patayin ko. Oh. O, diba? Nilagyan ko lang siya ng langis. Tapos, ang nakita ko, idinugtong ko lang yung kapasitor. Hindi ko na pinalitan yung kapasitor. Ang kapasitor niya, 1.5 microfarad. Ayun. Pinutol lang. Dahil siguro hindi talaga marunong yung gumawa. Eh, pinutol lang niya. Pinutol niya. Tapos, hindi na niya pinagawa sa manggagawa. Ay, kumo dito kasi bihira lang yung manggagawa ng electric fan sa isla. Yung mga dumadayo na pupunta rito, galing sa bayan. Bayan ng Cardona, bayan ng Binangonan. Tumatawid sila papunta dito sa isla at magre-repair ng electric fan. Ito ngayon, kung muna ako naman kasi, eh, may konti tayong kaalaman tungkol sa pagre-repair ng electric fan. Ayan. Sa halagang mura lang ang pagkabili ay nagkaroon tayo ng electric fan. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagka kompleto na yung ilisin niya. Pero kita nyo, mandar na, oh. Ayan, oh. Yan, na-assemble ko na uli yung electric fan, yung kulay pula. Ito yung kulay green. Ito. Yan. Ito yung inuna kong ayusin. Okay na siya, nilangisan ko lang siya. Tapos yung kapasitor niya putol, dinugtong ko na lang. Okay na yan, umandar na. Testingin natin. Tingnan nyo. Ayan. Umandar na. Oh, may swing pa. Nagsuswings pa siya. Diba? Nabili lang natin ng mura.
Plastic nga lang, pakilo nga lang eh. Halagang plastic. Dalawa yan. Ay, yung isa. Kulay green. Tapos ito. Eh, hindi na pinagawa nung may-ari. Ngayon, nung nakagala ako dun sa kanila, eh, bininta sa akin, dalawa. Kaya yan, nagkaroon tayo ng sariwa pang electric fan. Nilangisan ko lang yan, yung pinaka-shafting, binaklas ko isa-isa. Tapos, pinunasan ko ng basahan yung pinaka-shafting kasi medyo may kalawang na eh. Yan, napapakinabangan natin ngayon, no? Umaandar. Yan, kung sinong gustong bumili, ibebenta ko ito. Kasi kumpleto pa siya eh. Ibenta ko ng murang halaga lang din. Ayan. Stand fan siya. Pangalanan ko na yung pinakapangalan niya. Golden Eagle. Ayan. Golden Eagle siya. 220 volts.